Hello Washer! So nandito nga kami ngayon sa Sitio Talaudyong, Barangay Bacungan, Puerto Princesa City, Palawan. At nandito nga kami dahil ngayong araw ay <laughs> sinet talaga namin yung araw na to para umakyat ng Tinagong Falls. So time check tayo, 10:15 ng umaga. Medyo na late kami ng <laughs> akyat at dito na rin kami sa starting point. So hahabulin namin yung oras bago mag-lunch. Sana nandun na kami. Sana kayanin. So tara!
Hirap yung tao.
So guys, <laughs> wala pang 10 minuto naglalakad kami pero <laughs> grabe na yung hingal. Tinagong Falls. Ba't nyo kasi tinago? Hinahanap tuloy namin. Iniwan ako ng mga kasama ko. Hindi ko na kaya. Pagod agad. <laughs> Wala pa tayo sa kalagitnaan. Hindi naman agad.
Nawala na kami sa mga kasama ko.
Ngayon mga kasama ko guys, parang ayaw na namin tumuloy. <laughs>
Dito na lang namin ihawin yung isda.
Dito na lang kami. Pwede naman kasi sa ilog na lang tayo. <laughs> Ang hangover? Kaya pa, sir. <laughs> Grabe. Grabe yung paghihirap ito. Partida, ito pa yung pinakamalapit daw na daan. Shortcut pa ito. Kasi yung sa kabilang daan ay almost 2 hours. Yung sa amin, almost 1 hour lang. Pero feeling ko magiging almost 2 hours siya kasi puro kami pahinga. <laughs> Pang ilang pahinga na natin to? Mga 5 pahinga na ito sobra. Sapahan pa lang tayo. <laughs> Parang hindi ko to kaya. Parang padapa ako dito.
Falls pa more. Ah. Woo! Mas patarik na yung dinadaanan namin. Nakailang pahinga na kami. <laughs> Yun oh, sarap ng hangin. Kailangan natin kasi may puno dito. Yeah. Iniwan ako ng mga kasama ko. Mas matarik ito yung daanan papuntang Tinagong Falls kumpara doon sa Tibag Falls na pinuntahan namin nakaraan. Kasi doon, parang isang oras, mahigit isang oras na lakad namin, patag lang eh. Tapos, malapit na kami sa falls. Doon na lang medyo may mga patarik. Ngayon, itong Tinago, <laughs> simula namin maglakad, patarik na talaga siya. Woo! Yun oh, patag na.
Dito nga dati nahirapan kami sa
Woo!
Malapit lang siya. Kapag tuloy-tuloy.
Ah. Nasa tuktok na kami ngayon, guys.
So, boss, kaya pa, boss? Kakayanin.
Pababa naman kami ngayon, guys. Pigil-pigil na naman ang paa. <laughs> Hirap na hirap kami kanina sa paakyat eh. <laughs> Ngayon mas mabilis na kasi pababa na. Woo! Oh. Panalo yung hangin ah. Sarap.
Dapat eh, pag nagsalita ka, una, ibuka mo muna.
Ah. Ang sakit na. <laughs> Ang sakit na ng kuko ko sa paa kasi. Yeah.
Pag nasuka ko to, wala nang hirap.
Wow, ang bibilis maglakad ah. Idadaanan tayo ditong barbed wire.
Parking tayo dito ah.
May palatandaan na sa tamang daan tayo.
Parking tayo dito lang.
Ah.
Pababa na talaga. Tuloy-tuloy na. Yeah. Magbili na nga ako ng DJI na ano.
Mismo.
Oo, yung bago. Para nakikita ko yung mukha ko. Namimiss ko na yung GoPro natin.
Ito na lang. Ikot-ikot na lang. Wala ka ba ang sulit?
Ano yun sa kanya? 360?
Ano?
Yung bago kasi ng DJI, ano, Osmo rin.
Pero parang 360 rin siya.
Oo.
Maliit lang. 28.
Guys, subscribe na kayo sa YouTube ko. Para makabili ako ng DJI Osmo. <laughs>
Ano sana, patag lang.
Mas mabilis, mas mabilis.
Dati.
Oh, grabe, walang magpahinga? <laughs> Tuloy-tuloy ah, walang pahinga-pahinga. <laughs> Ang kagandahan, hindi maputik yung daan namin ngayon. Kasi hindi umulan kahapon, tapos maganda rin yung panahon ngayon. Ang titingnan natin ay kung malakas ang agos ng falls. <laughs> Mas mahirap ba ito mamaya pabalik? Hindi na ako napapagod maglakad. Napapagod ako magbitbit na tripod ang bigat. <laughs> Yeah! Woo! <laughs>
Wala.
So guys, meron kaming nadaanan dito maliit na ilog. Ubos na yung tubig namin, so kukuha na kami dito ng <laughs> pang-inom namin.
Sabi ko sa'yo, gamitin mo daw yung apelyido mo, be.
Woo!
Kasi ako kilala, alam mo na sa bahay lang kasi ako. Pero yung apelyido namin kilala.
Linaw.
Kilala ni Papa yun.
Kaya nga yung papa, mama mo yung kanina?
Saan tayo pa diretso?
Oo.
Parang wala ko nakikitang daan.
Oo.
May orchid.
So, walang choice. Kailangan ko nang basahin ang aking shoes. Kasi galing dito sa ilog na lang kami dadaan. Maliit na ilog. Ang sarap na maglublob. Ang linaw ng tubig. Yan yung mga kasama ko na una na. Yeah. Lamig. Galing sa initan. Lublob sa tubig. Aray ko. Oh. Medyo kulimlim. Init. Yeah.
Ito na natin dati din.
Linaw ng tubig.
Kaya nga.
Ingat guys, may barbed wire.
Kaya.
Parang gusto ko magilamos. Yeah. Meron kaming nasalubong dito guys. Mga galing na sila sa falls. Tanungin natin kung malayo pa. Maraming naliligo sa taas? Maraming naliligo sa taas?
Ay, kapatid pala, asawa na rin. <laughs> Hindi ko pala asawa dito sa Sultan.
Malayo pa? Malayo pa yung falls?
Ayan ang mga tubig.
Ay, malapit na. Ay, aray ko.
Boiling. <laughs> Kaya namamatay mga isda.
Malapit na raw guys. Iya! Mas namomotivate ako kapag nakakarinig ako ng malapit na. Malapit na tayong magpahinga talaga. Tama pa ba itong dinadaanan ko?
Wala na, be. Kailangan ko na talagang basahin yan eh. Kahoy, kahoy.
Yeah.
Ayan na, sa kahoy na.
Uy, linaw ng tubig.
Oh my God.
Ay, masakit yan.
Ay, dito kami?
So, ito yung sitwasyon namin ngayon guys. Nahihirapan kaming magdesisyon kung saan kami dadaan. Ay, ang lalim! Ay! Yun na, hanggang bewang na.
Tag-init yung tag-init.
May mga tumbang puno kasi dito na nakaharang. At madulas ang aking dinadaanan.
Hindi na ako na ito, bro. Yo!
Hirap?
Hindi.
Ha?
Tayo ko din ko ito.
Hindi na pasok pa.
Ako na ito mo kayo.
Kaya ko kaya to? <laughs> Let's go! Stop over. So, sabi ng guide namin guys, malapit na raw kami sa falls. Malapit na kami pero parang malapit na rin akong sumuko. <laughs> May nadaanan lang kami ngayon na ano lang, mababa lang siya na ano, agos ng tubig. Diba? So, kung medyo napapagod na kayo or nainitan na kayo, pwede nang maglublob dyan pansamantala. So, tara. Lakad tayo ulit.
17 pesos ko.
Sana huli nyo. Yun na.
Nasa plastic. Ay, wala yung sila ulit.
So, yun yung kasabayan namin kanina guys sa mga batang paakyat.
Yung kanila.
Nakabalik na sila. <laughs> Pabalik na pala sila. <laughs> Kami hindi pa nakakarating, sorry. <laughs> Malapit na raw, malapit na. Bye! So guys, malapit na talaga. Tama nga yung mga bata. Naririnig ko na yung agos ng falls. Konting-konti na lang. So guys, finally, nandito na kami sa Tinagong Falls. May kubo dito, so tara. Papakita ko sa inyo yung falls. Tara! Aray! Malapit, hindi ko na malapitan. <laughs> Tinagong Falls! Hindi masyadong makita. Paliparan natin ng drone mamaya.
So ayan nga, habang nagluluto pa kami ng inihaw na isda at niready pa namin yung ibang pagkain yan. Palipad muna ng drone kasi mukhang pabagsak ang malakas na ulan. Unahin natin yan para mas may mapakita tayo <laughs> na nakapunta tayo ng Tinagong Falls. <laughs> So guys, luto na yung pagkain namin. Tara, kain tayo!
So ayan guys, magpapalipad lang kami ng drone para mapakita sa inyo ang aerial view dito sa Tinagong Falls sa Barangay Bacungan. So let's go!
Sa gitna ng bundok, may gandang nakatago. Agos ng talon, hiwagay bumabalot. 2 oras na lakaran, payapa't kalikasan. Tinagong Falls, isa rin sa yaman ng Bacungan. Huni ng ibon, simoy ng hangin, berdeng gubat, o kay sarap damahin. O Tinagong Falls, nakatagong talon sa Bacungan. Sa gitna ng kabundukan, may pagmamalaking likas yaman. Agos mong malinis at lamig ng tubig. Ang iyong kagandahan ay nagsisilbing atraksyon ng bayan. O Tinagong Falls, nakatagong talon sa Bacungan. Sa gitna ng kabundukan, maipagmamalaking likas yaman. Agos ay malinis, may malamig na tubig. Halina't magtampisaw, ang iyong kagandahan ipagmamalaki daming isisigaw. Bayan kong mahal, natatangi ang likas yaman. Sa ganda ng kalikasan, magkaisa't pahalagahan. Tinagong Falls, nakatagong talon sa Bacungan. Natatanging ganda nito ay dapat Ingatan. Mas buo at masigla, nakatagong talon sa Bacungan. Sa gitna ng kabundukan, maipagmamalaking likas yaman, agos mong malinis at lamig ng tubig. Ang iyong kagandahan ay nagsisilbing atraksyon ng bayan. Tinagong Falls, Bacungan, Tinagong Falls, Puerto Princesa, Tinagong Falls, Palawan.
So ayun guys, nakabalik na kami dito kung saan kami nagsimula kanina ng aming paglalakad. At ayan nga, so far successful yung pag-akyat namin ng Tinagong Falls. Although mahirap siya kasi maraming patarik na madadaanan. Well, it's a part of <laughs> mga ganitong trip natin sa buhay, no? So yun, sa mga gustong pumunta ng Tinagong Falls, I suggest talaga na mas maganda meron kayong kasamang guide. Like what I said kanina nga, dalawa yung daanan papuntang Tinagong Falls. So dumaan kami kung saan mas pinakamalapit at mas medyo okay compare doon sa isa. At ang lagi ko ang paalala ay please bring your own trash, no? Talagang dalhin natin yan yung mga bit-bit natin papunta, dalhin din natin yan pauwi. So, yun. At kung mapapansin nyo, naka-landscape video na kami. Kasi nga, we're trying to try na rin long form video sa YouTube. Medyo matagal na rin kaming may YouTube channel. Pero kung hindi ka pa nakapag-subscribe, mag-subscribe ka na <laughs> para sa mas marami pang adventure vlog natin sa YouTube. So, Byahe ni Basha pa rin po tayo. At yun nga, syempre, para makabili ako ng DJI Osmo. <laughs> Yun lang, bye! <laughs>